Magandang araw mga idol. So ipapakita ko naman sa inyo ngayon yung aking diet sa araw-araw. Mula nung hindi na ako kumain ng kanin, ito na ang aking ipinalit sa araw-araw na aking pagkain. So ang tawag dito is low carb diet. So kumukuha lang ako ng konting carbohydrates dito sa mga gulay na aking ginagamit. So unahin ko na itong pipino at babalatan ko muna sapagkat isa ito sa nagdadagdag busog din. So ito isa ang hindi nawawala sa aking pagkain, pipino. So katamtaman lang ang laki nito at dalawa ito sa isang araw, isa sa tanghalian at isa rin sa hapunan ko. So ayan. At lilinisin ko muna ito para maisabay ko ang ibang kasangkapan pa sa aking diet na ito. So gagawin ko dito mga idol, para lang akong gumagawa ng salad. Hihiwa-hiwain ko lang ito ng pabilog. Katamtaman lang ang laki. So after nito, isasama ko naman ang dalawang kamatis na green. At para makadagdag green ang pinipili ko nito mga idol sapagkat hindi masyadong matamis. Katamtaman lang siya. So dalawang piraso lang ang ginagamit ko. Kita nyo yung green at wala siyang tamis masyado. So magbibigay naman siya ng konting sugar pero maliit lang na porsyento yan. So yan, magkasama silang dalawa. After nitong mahiwa ko at susunod ko naman ito mga idol ang paglilinis na nito sa hugasan ko muna itong dalawang ingredients na to para maipaghanda ko naman ang ibang kasangkapan nito. So medyo mabusisi ang paghanda sa aking diet sapagkat para akong gumagawa ng mga salad na may kasamang karne, may kasamang isda. So ayan ang aking trabaho. So tatanggalin ko lang ang mga ano nito, yung mga buto-buto ng kalaman, ng kamatis. Ayan, lilinisin ko lang ito mga idol at para maisama ko ng ibang ingredients, yung mga sangkap dito sa aking, kumbaga tawag ito ay timad, twice meal a day ako. So low carb diet, life without rice. Yan. So sasama ko na dito yung ayan, itong lettuce. So binili ko ito mga halagang 30 pesos. Nagagamit ko na siya sa isang araw. Yan. So lilinisin ko lang. So para siya mga fresh na talaga. Yan, puro hilaw lang yan mga idol. So dahil may mga sobra pa ako, ginagamit ko na lang yung mga natira pa para mapakinabangan. So hiwa-hiwain ko lang siya at pagsama-samahin. At lalagyan ko ito ng kunting asin, iodized salt. Yan. Ayan ang aking panimpla. So asin at saka gagamit ako ng olive oil. Ayan, so langis, olive oil, coconut virgin oil kung tawagin. Then sasamahan ko naman ito ng Baguio oil, coconut, pure coconut oil mga idol. So ito na ang ginagamit ko, hindi na ako gumagamit ng ibang oil sapagkat ito ang recommended sa mga may diabetes na karamdaman. So sasamahan ko rin ito ng apple cider vinegar. Ang problema, naubusan na. <laughs> Ayan. Ngayon gagamit muna ako ng extra. Ayan. So Datu Puti muna <laughs> pasamantala para lang magkaroon ng konting lasa at nabibili ko lang apple cider vinegar na yan sa Pure Gold. So yan, halu-haluin ko lang ito at para mag-mix yung mga ingredients niya at parang salad style na rin siya. So isusunod ko naman dito mga idol yung itlog na 3 piraso. Ang tawag dito is sunny side up lang. Yan, di ba? At pagkatapos ito yung isda ko naman, bangus. Pritong bangus. Ang ginamit ko sa pagprito ay coconut oil pa rin. So ayan, dalawa. <laughs> So heavy meal talaga ito mga idol. Yan. Pagkatapos ito, itong aking pinagsamang karne ng baboy at saka karne ng manok. So nagkakahalaga siya ng 130. So ayan lang. So i-divide ko lang yan sa dalawang pagkain. At ayan na yung aking mga kinakain sa pag-araw-araw. So ayan mga idol, ready na. So kain na tayo mga idol. Tingnan nyo ang aking kinakain sa araw-araw. Ayan. So ganyan lang mga idol. Paulit-ulit lang ako sa ganyang diet. Nakakasawa pero wala akong magagawa sapagkat gusto ko pa rin na humaba ang buhay ko. <laughs> Yan. Kita nyo naman ang aking masil-masil, ugat-ugat. <laughs> Tanda ng pasmado, kasipagan. <laughs> So payat mga idol sapagkat alam nyo ang low carb diet ay hindi ka talaga patatabain sapagkat kukuha ka lang ng konting lakas sa mga protein na kinakain mo. Magkakaroon lang ng muscle mass ang iyong katawan. Pero totally, mahirap pa kumuha ng fats. Hindi ka makakuha ng taba sapagkat ang nagpapalakas, ang nag-fuel sa aming katawan pag ganito ang diet ay protein at saka fats na nakukuha doon sa mga mantika. Yan. So, yan ang nagbibigay ng energy sa amin. So, muli mga idol, hanggang dito lang muna ang aking vlog. So, sana nakapulutan yung konting idea kung anong ibig sabihin ng life without rice, na ang isang tao pala kayang mabuhay ng kahit walang kanin. Ang sinasabi kasi ng ilan, ibang nating mga kasamang ilang Pinoy na hindi raw mabubuhay ang Pinoy kapag walang kanin. So ito, nasubukan ko ng ilang buwan, eh, kaya naman pala. Yun nga lang, ganito ang resulta ng katawan. Naging patpatin, <laughs> nawala yung taba, pumalit naman ang payat. So ganun lang kasimple mga idol. So muli, hanggang dito na muna aking vlog at abangan nyo kung ano pang aking maiba-vlog. Samantalang habang sobrang abala ako dito sa aking kunting negosyo at isinisingit ko na lang ang pagbablog. Sana kung ano man ang ma-share ko sa inyo at pag may time, yun. So makakapag-upload ako paminsan-minsan. So muli, shout out sa aking mga kaibigan dyan, sa lahat ng mga sumusuporta, sa lahat ng mga tunay na kaibigan na patotoong na nagmamalasakit, totoong nagmamahal. At mabuhay kayo mga idol at ingat palagi. Magandang araw sa inyong lahat at